The snow is falling down, children laughing all around. Lights are turning on, like a fairy tale come true. Sitting by the fire we made, you're the answer when I pray I would find someone, maybe I found you. And all I want is to hold you forever. All I need is you more every day. You saved my heart from being broken apart. You gave your love away, and I'm thankful every day for the
Good. Hi mga kababayan, good morning. Kumusta po kayo? Ang lamig din eh, may fog. Sa bahagi ng Lipata, Sihi, Buenavista. Sana malakas ang signal natin. Magalang ko lang. Naulan-ulan. Forever. Good morning! Kumusta po kayo? Gingan, pag malabas po kayo ng inyong mga tahanan, magdala po kayo ng payong dahil talagang uh, mayat maya ang buhos ng ulan. Parang kailangan ko ng uh, pang ano, sana ano, hahanap kita ng pang clip para mataas yung cellphone. Walang kabitan. Ay, kabayang uh, ano ito, Gina Prevado. Malakas po baga ang signal natin? Baka matumba yung ating cellphone. Yan.
Marita Pampol is watching. Good morning. Medyo bagalan lang natin. Gift. Baka matumba yung ating ano, cellphone. Lovely. Good morning. six fifty-nine, isang minuto bago mag alas siyete ng umaga. Habang
Got my driver's license last week, just like we always talked about.
Kabayang Lane ay Kocho, good morning.
Finally drive up to your
Sana malakas ang signal natin, ano, Sun Cellular. Malakas baga ang Sun Cellular dito. Salamat sa Sun Cellular. Kasama natin sa mga live vlog. Dapat ay meron pang clip para mataas yung cellphone.
shoulder.
Tinap, tinalpag, ano? Nilapag ko laang din ni ay sa may
How could I ever love someone?
sixty-eight thousand seven. Mukhang mahina ang signal natin ah.
I try to my friends
Ngani, ang sarap magpares at malamig. Hmm, maglugaw.
and I just can't
Bumalik. Sino yan? Jubert Seco? Good morning. Oy, hi to Attorney Rina Seco ng uh, D Z R H, ang panyera ng bayan. Ito, maganda yan, Hainon. Nako, napakaganda dyan, Hainon. Hindi nyo lang nakikita dahil mababa yung cellphone.
Ang programang ini hatod sa indo kan Marco Pay Pioneer Plus One Coffee Mix. Tikman.
Ito na maganda. Yan. So, dito, putol na bundok. May nagapakita daw dito sa gabi. Ito, nakikinig kita sa Radyo Kamalindig. Atin I D. D Z N S. Hi to D J Yash ng Radyo Kamalindig.
Mahina ang signal, hindi na pick up. Oops. Mababa lang po yung cellphone ah. Wala, wala nang D Z R H.
Masama nakakaswerte.
Medyo naulan-ulan. Pagdaan ko dun sa may Sihi ay may fog at saka dito sa may bahagi ng Lipata, Timbo. Ah, mali pala, hindi po pala Lipata ha, Timbo. Nako, mali ako nang naisulat. Dapat po yan ay Timbo.
Sana mangungutang siya para bumili ng kantina na
Sihi, Timbo pala. <laughs> Sorry po. Naalala ko, Yuok, Lipata. Mali ako. Sihi, Timbo po pala ha. Hindi po Lipata. Ayan, sorry, sorry, sorry.
pwede mong isilong.
Ayan, sorry. Ay, may bahaghari, oh. Teka, ah, picture natin. Ay, ganda. Oops. Ganda ng bahaghari. Teka. Yuok pala yun, Yuok. Ah, Yuok tuloy. Oops. May bahaghari, oh. Ang ganda. Ayan, oh. Bahaghari. Ang lak... Ay. Teka, ha. May bahaghari. So, mali pala. Dapat pala ano ito. Ah, uh, you, ah, uh, Timbo. Hindi man ano. Ayan no, nakikita niyo po yung bahaghari. Teka, at apatayin ko muna dahil apicturan ko yung bahaghari. Teka. Off muna, off. May bahaghari. Ano pala yan? Dapat ay uh, you, uh, Sihi, Timbo, hindi Lipata. Mali. Zoom. Ayan no, ang ganda oh. May rain, ang laki ng rainbow dito oh. Ibig sabihin, tanda yan ng ano, bagong pag-asa. Yan. Oops, yeah. Dito lagay na natin. Andyan po anak ko sa... Mali pala ako po ha. Sorry, mamaya ako naabaguhin. Dapat po ito'y Timbo. Ah, Timbo at Sihi. Yan. Nakita yung mga yung fog dyan sa may bahagi ng Timbo. At saka Sihi. Lagay natin na ulan. Sana hindi mahulog dahil wala kitang clip. Kita niyo yung ano? Ay, nahulog. Nahulog. Wala akong clip. Ay, oh. Ah, ano. Ay, <laughs> nahulog. Sorry po. Sige na nga.
Nahuhulog. Yan, para paparo na kita sa poblasyon. Poblasyon ng Boac, Barangay uno, Barangay dos, Barangay tres. Yan. Oops, may tao pala sa likod. Yan. Bigyan natin.
Kasalukuyang economic policies ng gobyerno para sagipin ang ekonomiya ng Pilipinas mula sa negatibong epekto ng COVID nineteen pandemic. Sinabi ni Sonny Africa, Executive Director ng Ibon Foundation, na suportado niya ang pahayag ni Pangulo.
Yan ang